Kumukulo pa nga eh, no? Wow. Oh.
Kaya hanggang hapunan na.
Ito naman yung akin. Ayan, masarap. Kuha ko. Sarap oh. Wow na to. Wow, tara. Kain tayo. Sarap na ito. Parang ano, beef steak na bunso, ano?
Ah, beef steak. Sarap.
Sarap nga, oh.
Aso to, ano?
Lodi, restaurant ng kapatid ko. Ooya. Si Doctor Oya. Sige, buksan mo nga yung ating mga menu dyan. Tingnan natin kung magkano. Masarap, papili ka ha. Nak, ano pa nga na restaurant na? Kakain natin.
Oh, toya.
Ah? Presyo mga lodi. Ah. one thousand three hundred ninety ito yan.
Oh, thank you.
Ito, eight hundred ninety yen.
Arigato.
Arigato, Kuya Yapi. Ito anak, nine hundred eighty yen. Ayan. Itong gold, may kulay. Ayan. Ano na kaya yan?
Kore, kore, kore.
Kore?
Kore.
nine hundred twenty yen. Type mo yan, order natin.
Wow, steak.
Huwag ka.
Steak. You like steak?
Wow, one thousand three hundred ninety yen?
Yapi, mi, ano, Maricelo kiteran desu kedo, kore, ano, beef ka pork?
Hmm.
Yan, tinanong niya yun doon sa labas.
Hmm, masarap mo.
Ne. Yung soba manipis na kulay brown. Na kulay brown yun ah. Hindi yun udon.
Mami, ito raw yung masarap na gusto mo eh. Ito raw yung masarap, mami, ito. Ito, mami, ito raw yung type mo, yan oh. Masarap yan. Pili ka raw ng isa kasi yung ano mo, pang kids daw yung menu, yung menu mo. Pipili ka na isa, may pring ano, mga toy, mga lodi yan. Ben, ano pili mo, Ben? Tingin. Wow, Snoopy. Yan, free yan mga lodi pag kumain, pag sa pambata. Ang cute naman yun ng ano sa'yo, order mo. May broccoli saka egg ba yan, Ben?
Oo, eh.
Very good.
Potato.
Uy, bunso, sarap naman yan. Ano yung order mo, bunso?
Kain, noodles, yakitori, chicken, chicken, delicious.
Sarap niya, noodle, sarap. Saka yung yun. Oh, sarap. Wishi. Ito, masarap to sa akin.
Sarap. Eat, eat. Yan sa'yo na.
Wow, sarap, Rain. Nak, sarap niya na. Wishi, Bet, Rain. Chicken. Kay mami yan, kay mami.
Ate, mga drinks dito.
Oo.
Spoon, spoon. Drink. Very hot daw, hot.
Hot, hot, mainit. Ayan.
Mainit kaya ingat daw.
Kain, kain na. Kain na kami. Kumukulo pa nga, ayan, oh. Wow, oh.
Kaya hanggang hapunan na. Ha? Mm, kain ka lang ng kain.
Mami, may kain na, Paul, di ba?
Oo, meron.
Kalati Len. Oo. Ito naman yung akin. Ayan, masarap. Kuha ko. Sarap, oh. Wow na to. Wow, tara. Kain tayo. Oh, sarap na ito. Parang ano, beef steak na bunso, ano?
Ah, beef steak. Sarap.
Sarap nga, oh.
Aso to, ano?
Hindi ka wala pa.
Binabantayan.
Diet no.
Oh, diet ako.
Taga Bacoor yun eh. Diet.
Hindi gutom, Lodi.
Ano, ano ito, pansit?
Ay, toge, toge.
Ay, ba't togi? Hmm, ganda oh.
Alang salt, anak, alang salt.
Sarap niyan. Soup tayo, soup. Ah, sarap yung sabaw ah. Hmm. Cheers. Uishi. Mangkoro yung ano.
Saba.
Ano to?
Saba.
Saba.
Bangus ba to?
Mackerel, mackerel.
Bangus? Bangus o makarel?
Mackerel.
Tikman natin. Kung masarap nga talaga.
Malasa.
Ay, masarap. Sarap ah. Uishi. Mm, sarap.
Wala kasi sa set ako, set menu kasi siya kaya ano.
Rain, masarap ba yan? Tingnan nyo nga. Sa, Uishi, Rain. Sabi mo si Mami. Ganda mga lodi, simple lang. Simple lang yung restaurant ng Ootoya. Restaurant ni ate ko yun. Oo, Oya. Kuya, Kuya Yapi, ano? Kala ko masakit ngipin niya kanina. Kuya, Kuya. Busog. Kuya Yapi.
Busog.
Kuya Yapi.
Kuya Yapi.
Busog.
Kuya Yapi. Mm. Oh, yung kinain natin, four thousand one hundred forty yen. Ayan. So, uh, meron tayong one thousand yen. Meron tayong tig five hundred yen. Ayan. three thousand, uh, four thousand. Ito, ito yung one hundred sa kanila. Ganito lang kaliit. Oh. one hundred forty, di ba? forty. Ito yung ano sa kanila, yung sa tigi sampu nila. Ayan, yung tigi sampu nila. Oh, one hundred forty yen, ano mo. one thousand, three thousand, four thousand one hundred forty yen. Kasi dati ba rin, eh, oh. Naipon. Tara na mga Lodi, tapos na kumain. Sarap dito.
Nakolekta lang ng
Hindi, ano to? Ah, restaurant ni Ootoya. Ootoya.
ございます。伝票お預かりいたします。
Sandali lang.
で、楽天ポイントカードの取ります。
Ah.
入っております。お会計よんせんひゃくよんじゅうえんでございます。
Ay, ay, sen.
はい。
に、
えー、さんぜん。
さん。Kulang pa. Are, yun sa ikuraだっけ？
four thousand.
よんせんひゃくよんじゅうえんです。
うん。
four thousand one hundred.
誰、これ、kulang pa ng cent yen.
えーと、あと、一旦計算いたします。
はい、はい。
まずせんえん札がありまして、で、これでせん、にせんえん、さんぜんえんで、あとせんえん足りないです。
はい。に、さん、せんえん。うん。
Hmm, one thousand.
one thousand yen.
ひゃくよんじゅうえんありますね。はい。
No, no, ito na.
So, di?
あ、せんえんはございます。はい。ありがとうございます。
Yan.
えー、ではよんせんひゃ くよんじゅうえんちょうどお預かりいたします。
Oh, coins na. Galing ah. Pati nalagyan, nakaka... Hindi mo nakakaya to, di ba?
お待たせしました。これレ シートでございます。
Ah, nasa Japan tayo, pero Tagalog tayo. Halika na.